Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media.
Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen Oyong at ito ang T N V S. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, tila hindi na lang mga netizens ang sumasakay sa nauusong igiling-giling trend dahil pati hayop ay game na game rin sa gilingan. Tulad na lamang ng isang sea lion na ito na mula sa isang water adventure park na todo giling kasama ang ilang staff. Ang trending video na pinusuan ng maraming netizens, panoorin sa report ni Dustin Bayog.
Tiyak ay marami nang napadaan sa inyong F Y P ang nauusong igiling-giling trend kung saan napapasabak sa paggiling ang mga netizens. Pero hindi na lang mga netizens ang sumakay sa trend, kundi pati na rin ang mga hayop. Tulad na lamang ng sea lion na ito sa isang marine theme park sa Subic, Zambales.
Order nga po ng giniling.
Makikita sa video na in-upload ni Ruth Livelo ang tila enjoy na enjoy ang sea lion na si Sophie na makigiling kasama ang ilang animal trainers. Ang video na iyan ay kinaliwan online ng netizens at sobrang nakyutan din kay Sophie. Ang cuteness na hatid ng sea lion na yan ay mayroon ng sixteen point two million views at pinusuan na ng two point three million hearts sa TikTok na mayroon pang six hundred thousand shares. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating sunod na viral story, isa ang language barrier sa mga pangunahing pagsubok na kinakaharap ng mga tao na naglalakbay at naninirahan sa dayuhang bansa. Kaya naman laking gulat ng isang Philippine-based Korean vlogger nang kausapin ito ng driver ng nasakyang jeep gamit ang Korean language. Ang wholesome encounter sa pagitan ng dalawa, panoorin sa report ni Arnold Herrera.
Bahagi na ng pang-araw-araw na buhay ng ordinaryong Pilipino ang pagsakay sa jeep. At kung iisipin mong nakita mo na ang lahat ng dapat makita, pwes nagkakamali ka raw, sabi ni Manong Chuper.
How much for Lipa?
Lipa daw kuya, magkano?
어디? 아, 터미널. 야.
Kaya gano'n na lang ang gulat at pagkamangha ng Korean vlogger na si Filipino Boo nang matsyempohan nito ang isang tsuper sa Batangas na nakapagsasalita ng wikang Korean. Nang mapansin kasi ng tsuper na iba ang lahi at accent nito at tila hindi ito maalam sa singil sa jeep, ay sinubukan nitong makipag-usap gamit ang Korean. Maski ang vlogger at ibang pasahero ay nagtaka rin noong una kung anong salita ang binigkas ng driver bago nagsink in rito ang sitwasyon na totoo ngang nakapagsasalita ng Korean ang lalaki.
어디? 아, 터미널. 야. 어, 한국말 되게 잘하시. 아, it's my vlogging.
Ayon pa sa tsuper, mag-isa lang daw nitong inaral ang naturang wika, bagay na mas lalong ikinamangha ni Filipino Boo. Hinala ng mga netizen, posibleng nag-apply ito dati bilang empleyado sa Korea. Baka nga raw mahilig lang daw talaga sa K-drama si Manong. Biro pa nga ng isang netizen, ito na raw marahil ang most awaited moment niya para i-flex ang kanyang Korean skills. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Ating next trending na kwento. Sa panahon ngayon, iba't ibang pakulo na ang kumakalat online para lamang makahakot ng mataas na views. Pero iba ata ang naging dating sa publiko ng content ng isang vlogger na ito mula Cebu City, na imbis kaaliwan ay naging perwisyo. Paano ba naman kasi ang content maging berdeng kuhol sa gitna mismo ng mabigat na daloy ng trapiko? Ang naging pahayag ng tinaguriang snailman ng kalsada, panuorin sa trending report ni James Galange.
Viral kamakailan ang content ng isang vlogger mula Cebu City na si Brian M. Nase o mas kilala sa tawag na Boss L B, kung saan nag-costume itong berdeng kuhol at sabay na mabagal na gumapang sa gitna pa mismo ng mabigat na daloy ng trapiko at binansagang snailman ng kalsada. Ang naturang pakulo, umani ng samot-saring reaksyon mula sa netizens.
Bahagi ng ilan, isa umano itong maituturing na public disturbance at maaring managot sa batas kung sino man ang lalabag dito. Habang hinuli rin ito ng mga otoridad dahil sa umano'y naidulot itong perwisyo sa mga motorista. Sa ginawang public apology ni Brian, inaamin nitong hindi naging maganda ang kanyang content na dapat sana'y katatawanan lamang, ngunit nagdulot pa ito ng gulo at matinding traffic. Tinanggap naman ng Highway Patrol Group seven na naging public apology ni Brian, ngunit dahil sa nadala nitong perwisyo, pinag-aaralan pa ng mga otoridad ang reklamong isasampa laban sa kanya upang hindi na umano masundan pa ang naturang insidente.
Sa akong nabuhat nga sayop nga di maayo na magkamang-kamang sa karsada o naka-cause ako traffic sa Konsolasyon. Ngayon na gud akong pasaylo sa mga nakadakog samok sa mga katawhan.
Kasalukuyang mayroon ng one hundred fifty-six thousand followers at eight point eight K likes si Brian o Boss L B sa social media app na Facebook. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating sunod na viral story, ang Pilipinas ay tahanan ng iba't ibang relihiyon. Pero paano kung ang inaakala mong Diyos na iyong dinadasalan ay isang cartoon character pala? Nakarating kaya ang mga dasal dito ng deboto? Ang sagot dyan, panoorin sa report ni Rose Babiera.
Ang Pilipinas ay kilala sa pagiging espiritual. Maraming gawain sa bansa na nakasandig sa paniniwala na hango sa iba't ibang relihiyon. Kabilang na nga riyan ang piyesta, iba't ibang paraan ng pagdadasal at pagsamba sa iba't ibang santo. Deboto ang maraming Pilipino. Kaya hindi na rin bago sa pandinig ng mapabalita ang isang Pilipino na apat na taon nang sumasamba sa isang idolo bilang isang debotong tagasunod ng Budismo. Gayon lamang, ang babae, sa halip na maging inspirasyon sa kanyang debosyon, ay naging sanhi ng kaaliwan online. Sa apat na taon kasi, ang sinasambang idolo ng dalaga ay estatwa pala ng isang cartoon character na si Shrek. Ayon sa kwento, binili ito ng dalaga sa isang local store sa pag-aakala na ito ay si Buddha. Tinrato niya itong isang tunay na Diyos na dinadasalan niya araw-araw at lubos na iginagalang ang nasabing figurine. Nang dumalaw naman ang kanyang kaibigan sa kanyang tahanan, noon lamang daw napaliwanagan ng babae. Nang ipunto nito na iyon ay walang iba kundi ang sikat na Green Ogre na mula sa DreamWorks animation na Shrek. Lubos naman itong ikinagulat ng dalaga. Depensa ng marami, hindi naman daw masisisi ang pagkakamali dahil may pagkakahawig naman ang dalawang imahe. Maski ang Instagram account ni Shrek, hindi napigilang magbiro sa comment section na ngayon, ito raw ay isa ng mananampalataya. Ang ilan naman, tila kumbinsido na ang dasal ng babae ay gumana dahil kamakailan lang, inanunsyo ang eksaktong date kung kailan ilalabas ang Shrek five na nakatala sa December twenty-three, two thousand twenty-six sa U S. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating record-breaking story, isa na yata ang Super Mario Brothers sa mga larong nakagisnan natin mula pagkabata. At minsan umaabot ng trenta minutos hanggang isang oras para matapos ang naturang laro. Pero ang American gamer na ito, nakumpleto ang laro sa loob lamang ng halos limang minuto. Dahilan para masungkit nito ang world record. Kilalanin si Niftski sa report ni Millie Borja.
Opisyal nang nagtala ng bagong world record ang Amerikanong speedrunner na si Niftski matapos niyang makompleto ang Super Mario Brothers sa loob lamang ng apat na minuto at fifty-four seconds. Sa kanyang naitalang world record, ginamit ni Niftski ang mga teknik tulad ng warp zones, acceleration tricks, at flagpole manipulations upang mapabilis ang laro. Habang papalapit sa huling antas ng laro, pumalo sa one hundred seventy-seven beats per minute ang tibok ng kanyang puso habang iniiwasan ang mga atake ni Bowser bago tuluyang mailigtas si Princess Peach. Sa labis na tuwa, tumayo siya mula sa kanyang upuan at napasigaw.
Bowser, please. Uh, I don't know what it is. eight H. Oh my god! Yes! Yes! It's over! It's over! It's finally over! Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Patuloy na nagsasanay si Niftski upang mas pababain pa ang kanyang oras, na kasalukuyang point three seconds na lang ang layo sa perpektong score. Para sa D Z R H T V, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen Oyong. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.